Ako po ay naniniwala na ang isang gobyerno para sa taong bayan ay patuloy na magpupursige at magsisikap upang mapaglingkuran ng buong husay ang publiko.
Ito po ay isang mahalagang pagkakataon at diskurso upang mailahad ng ating Mayor, Malou Flores-Morillo, ang kalagayan ng ating lungsod.
Lilinangin ko ang aking sariling kakayahan bago maging kauna-unahang babaeng alkalde ng lungsod ng Calapan. Ako ay una munang naging isang may bahay at ina sa aking pamilya, isang negosyante at pangkaraniwang mamamayan. Hanggang sa ngayon ay dala ko sa aking puso ang kagalakan at pasasalamat na ako'y nabigyan ninyo ng pagkakataon na mapaglingkuran kayo bilang inyong punong lungsod. Making Calapan a safer city, public safety, streetlight, healthier Calapeños, stronger city, basic emergency, maternal obstetrics and newborn care center, enhanced social development, Serbisyong Tama College Scholarship Program, ang pamamahagi ng tulong pinansyal sa mga senior citizen, housing opportunities towards people empowerment or hope, sa gender and development, progressing towards a sustainable economy, kalikasan para sa kabuhayan at kagalingan ng mga mamamayan. Dive tourism industry. Sinimulan ko ang aking termino na puno ng pag-asa at ambisyon na paunlarin pa lalo ang ating mahal na lungsod. Sa nakalipas na 2 taon ng aking paglilingkod, hinarap natin ang mga suliranin ng lungsod. Pinagsikapan nating bigyan ang mga ito ng atensyon at nararapat na solusyon.
Buong pagmamalaki ko pong ibinabalita na ang Calapan ay opisyal nang idineklara na drug-free city.
Ang ulat sa taumbayan ay hindi lamang tungkol sa pagsasalaysay ng mga nagawa na ng kasalukuyang administrasyon, kundi upang mabigyan tayo ng direksyon kung paano natin higit pang mapapaunlad ang ating minamahal na lungsod ng Calapan.
Nais kong ibahagi sa inyo ang pambihirang pangyayari na may mga namataang naglalakihang green sea turtles sa isang baklad na matatagpuan sa Barangay Wawa. Ito'y nagpapatunay na ang ating karagatan dito sa lungsod ng Calapan at iba pang mga karatig na katubigan ay isang ligtas at magandang lugar na panirahan ng iba't ibang nilalang ng dagat. Naniniwala po ako na bilang lingkod bayan, kailangan ko pong siguraduhin na palagi kong mapapaglingkuran ng buong katapatan, kahusayan ang aking mga kapwa Kalapenyo. Muli, mula sa kaibuturan ng aking puso, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga Kalapenyos naniniwala at sumusuporta sa inyong lingkod. Sa mga kapwa ko public servant, sama-sama po nating ipagpatuloy ang serbisyong tama para sa mas maunlad at maaliwalas na Calapan. Wala pong iwanan. Tayo po ay partners. Huwag niyo pong ituring na ako po ay mataas, kundi kalak ako po ay bumababa sa mga barangay upang madama po nila na ang puso ko ay nasa pagtulong sa aking mga kababayan dahil gusto ko pong Dahil gusto ko pong mag-iwan ng isang legasiya, ng isang ordinaryong Malou Morillo ay nagpabago sa buhay ng mga mamamayan dito sa lungsod ng Calapan. Maraming maraming salamat po sa pagtitiwala niyo po sa inyong lingkod.